budget ng DepEd at isa yan sa mga rason kung bakit ako nag sa Department of Education. Hindi na ako papayag na sa susunod na taon, ganyan pa rin ang gawin nila at ako yung mananagot sa ginagawa nila. Kaya yan yung sinasabi ko, oh, bakit pa tayo mag mag-question and answer dito para atakihin niyo ako. Eh, ang eh, masusunod lang naman sa budget, dalawang tao lang. ba? Diba? Ang susunod nun na halimbawa ko ay yung budget ng Office of the Vice President. Kung makikita nyo, September 2023, merong lumabas na press release ang Makabayan Block. Sabi nila, may meeting kami With Congressman Martin Romualdez, pinag-uusapan namin ang pagtanggal ng confidential funds. September yon. Pagkatapos noon, nagkwento sa akin ng isang congressman. Sabi niya, lumapit daw sa kanya si congressman ko at sinabihan siya na tatanggalin namin ang confidential funds ni Inday Sara. Hindi ba siya magagalit? Ang sagot naman sa kanya nung kaibigan ko na congressman, alam mo, si Inday Sara, walang pakialam sa pera yan. Magtatrabaho yan, kahit anong budget. Alam niya yan. Dahil alam din yan, limitado ang pera ng gobyerno. Kaya magtatrabaho yan. Trabaho lang ang gusto niyan. Sinabihan siya. Inulit pa niya yung tanong. Tinanong niya yung congressman, sigurado ka ba na hindi magagalit si Inday Sara? Sabi niya, hindi. Kaya kung makita ninyo, doon sa budget hearing ng Office of the Vice President ay dinefend namin ng maayos kung paano gagamitin ng confidential funds. Napapabilis ang trabaho, napapadali ang trabaho dahil nakatarget yung mga proyekto. Pero pagkatapos nung plenary namin sa house ay kaagad na lumabas, di ba? Walang dalawang oras lumabas ang statement ni Congressman Zaldico. Ano sabi niya? unanimous decision ng party leaders under the leadership of Congressman Martin Romualdez tatanggalin namin ang confidential funds. At para hindi halata na inaatake nila ako, itinanggalin din nila yung mga iba pang mga departments ng kanilang confidential funds. So nakikita nyo, gumulong ang Makabayan Block kay Martin Romualdez, at dahil sa kagustuhan ni Martin Romualdez na hindi siya atakihin, at dahil sa gusto niyang suportahan ang makabayan at ang NPA, nakinig siya. At ang ginawa niya, tanggalin yung budget. Alam na nila kung anong gagawin nila bago pa kami pumunta sa plenary ng House. Hindi ko alam yon kasi nasabihan na lang ako nung kaibigan kong congressman pagkatapos na. Nung nakita ko na na, oh, nagsabi si Zaldico tanggalin niya ang confidential funds ng Office of the Vice President. So doon ko na lang naintindihan na aatake sila gamit ang confidential funds. Dahil sumunod noon October, ay merong uh, lumab- uh, merong dated na October na audit memorandum ang Commission on Audit. Tapos meron silang October 3 na audit memorandum ang Commission on Audit. So sunod-sunod yun, nakita mo. Naglabas ng press release ang makabayan, nag-defend kami ng budget namin, nagsalita si Saldiko, lumabas ang mga AOM ng COA, September, October. Kaya yan din yung rason. Nung nakita na namin at na-confirm namin doon sa audit memorandum ng COA na ito na yon confirmation ng pag-atake. Kasi hindi pa kami confirm doon sa unang tanggalin namin yung confidential funds sa OVP. Ang confirmation namin, noong nagbabudget hearing sila, at doon sa budget hearing, tinatanong nila, oh, may AOM na ba? Oh, may AOM na ba? At nakita namin lumabas na. Yun yung confirmation namin na ito yung pag-atake. Kaya nung fourth quarter ng 2023, hindi na ginamit ng Office of the Vice President at ng Department of Education ang confidential funds. Kasi sabi ko sa kanila, kahit gaanong tamang gamit natin dyan, gagawan nila ng mali yan. Bubutasin nila yan at aatakihin tayo gamit ang confidential funds. At ang patutuon nito, kung makita ninyo, noong House hearing, noong August 27, 90% ng mga tanong, confidential funds. Kahit na 2024 at 2025, wala ng confidential funds ang Office of the Vice President. So yan yung explanation ko, mahabang-mahabang explanation ko bakit pa tayo mag-question and answer? Para atakihin ninyo ako? Tapos, alam naman nating lahat. Congressman Zaldico, Congressman Martin Romualdez lang ang nagdidesisyon sa budget ng bayan. Madam Vice President, it seems that there's this great uh, plan against you talaga to destroy you. And speaking of plan, kasi during the budget hearing po may nagsabi kasi doon uh, let's stick to our plan and you also called that uh, person po ano po ano may nyo, can you po share about this po ano ba tong plan talaga nila during this budget hearing oo doon sa budget hearing na nangyari noong August uh, 27 nakita nyo na Meron na silang nakahandang PowerPoint presentation, meron na silang nakahandang audiovisual presentation, meron na silang nakahanda na script na binabasa. At yung isa pa nga na congresswoman nasabi niya, wala akong panahon. Ah, uh, basa mahaba ito, hindi ko mabasa letter per letter. Pero kung makita mo, may nakahanda siya ta na mga sagot sa mga sinabi namin sa Commission on Audit. Legal points na sinabi namin sa Commission on Audit. Bakit napakadelikado ng ginagawa na kinukuha ang mga dokumento ng hindi tapos at hindi final na audit. So kung makita mo, ganun yun, nakahanda sila. Makikita natin na let's stick to our plan at akihin natin ito siya. Walang kinalaman, sa kanyang Office of the Vice President 2025 budget proposal, kundi lahat ay may kinalaman sa confidential funds na matagal nang may kaso, tatlo pa nga ang kaso sa Supreme Court, matagal nang pinapa-audit nila, at nagko-cooperate kami doon sa audit Nak makita ninyo eh kung ulit-ulitin natin yung nangyari noong house budget hearing noong August 27 meron silang plano na gamitin yon para siraan ako at hindi lang sila tumitigil dyan kung makita ninyo ngayon naman nasa debt and budget sila ng pagsira ng pangalan ko kahit wala akong kinalaman doon sa mga observations hmm. ng Commission on Audit, sinasabi nila na kasalanan ni Inday Sara yan. At uh, going back po dito sa budget hearing, Madam Vice President, kasi mukhang hindi talaga nagustuhan ng mga kongresista ang inyo pong naging sagot. At naglabas nga po sila ng kanika nalang statement no, about pa din dito sa confidential fund. And itong si Franz Castro, nagsabi siya nito nga daw ay uh, posibleng ano, ito ay isang impeachable offense. Ano pong re reaction niyo dito? Hindi na bago ang usapin ng pag-impeach sa akin. Kung babalik tayo nung nakaraang taon, ay nagsalita na si Franz Castro noong November 2023. Nagsabi na siya, ay pinag-uusapan namin ang impeachment ni Inday Sara. At nagbigay siya ng mga basehan doon sa ifa-file daw nila na impeachment. Kaya tuloy-tuloy lang yan na pinag-uusapan openly diyan sa House of Representatives ang impeachment. At uh, lagi, nandyan sa gitna si Franz Castro sa usaping impeachment sa akin. Unang-una, wala. Walang misuse ng confidential funds. Walang misuse ng funds ng department of education. Kaya, ngayon, ay pinipilit nilang gawan ng basihan yung mga sinasabi nila na impeachment sa akin. Kaya, hindi bago yan na pinag-uusapan ang impeachment. Kasama yan sa plano nila laban sa akin. Mm -hmm. Ma'am, regarding naman po dito, kasi sa plano daw po nila ay bigyan kayo ng zero or one peso budget ang OVP po. Kung sakaling mangyari po ito, ano ang uh, magiging hakpang po? Hmm. Narinig din namin na merong defunding, i-defund daw ang Office of the Vice President budget. Narinig din namin na posibleng piso lang ang ibigay na budget sa Office of the Vice President. Handa kami, handa kami, handa ako sa Office of the Vice President, na magtrabaho kahit uh, walang budget. Maliit lang yung opisina namin, maliit lang yung operations namin, kaya kayang-kaya namin na magtrabaho kahit uh, walang budget. Alam naman namin na kapartian ng pag-atake. Kaya kami, tutuloy-tuloy lang din kami sa kailangan namin gawin para sa bayan. Madam Vice President, uh, panghuli na lang po, no? sa kabila po ng uh, nararanasan ninyo, na pag-atake, kaliwat-kanan, at ang kalagayan po ng ating basa. Ano po ang inyong mensahe sa ating mga kababayan? Unang-una mensahe ko sa ating mga kababayan, huwag silang magpadala sa ingay ng politika. Kung makikita natin sa kasaysayan, lagi talagang inaatake ang vice president dahil siya yung tinitingnan ng mga tao na baka magiging sunod na presidente. So lahat ng mga gustong tumakbong presidente ay uunahin nila at akihin talaga ang vice president. Kaya huwag sila magpadala sa ingay ng paninira at politika. Pangalawa, isa-isahin nila ang bawat papel sa budget ng 2023 at 2024 at 2025. At pangatlo, kailangan magkaisa tayo na tumulong sa mga nangangailangan. Dumadami ang naghihirap ng mga pamilya. Dumadami ang nakakaranas ng gutom. Kaya kailangan tayo, kaya kami tutuloy din ng trabaho namin kahit walang budget. Dahil alam namin na yan yung pinaka-importante sa ngayon. Na matulungan yung mga kababayan natin na naghihirap at walang makain. Yan yung totoong problema.